Kaka-lawn mower lang natin nung nakaraan, ano? Kita nyo na naman yung mga dandalayo natin, oh? Naninilaw na naman. Ma, gusto mo mag lawn mower mamaya? Magaang lang yung lawn mower natin mamaya.
Masakit katawan ko.
Masakit katawan mo? So hindi na yung, yung lawn mower natin, hindi na katulad dati na ipupush mo pa yung mano-mano. Umaandar na ng kusa yon. So bakit naka ano ka sweatshirt ka? Nilalamig ka ba?
Masakit nga yung likod ko, ayoko malamigan. Di ba malamig, mahangin?
Ah, may malamig yan.
Ikaw lang naman ang maano dyan eh.
Hindi, oh, malamig talaga. Eh, yung mahangin, natural na sa akin yung pagiging mahangin.
Lagay mo na rito.
Oo nga pala ito. O yan, lagay ko na. Ah, mukhang masama pakiramdam ni Mahal na Reyna, no?
Eh, eh.
Parang napapansin ko, mas lalo pang sumama, sumasama pakiramdam ni Mahal na Reyna pagkasama ako eh.
Pagkasama mo. Kasi ano ka eh, lutang ka eh.
Ano, ano?
Lutang ka lagi.
<laughs> Ang bihira.
Lulutang-lutang ka eh.
<laughs> Hoy, ikaw magdadrive.
Ako ba?
Oo.
Masakit katawan.
Oh. Ah, ang bihira. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ganda ng araw. Si Mahal na Reyna nilalamig, pero sa totoo lang mga kainags, ano, mainit. Mainit ang panahon. Hindi ko alam ba't nilalamig to eh. Sa tuwing kasama ako niya, laging naka-sweatshirt yan eh. Tsaka nagpi-feeling, ano, feeling laging may sakit pag akong kasama. Para daw siyang hinahampas ng hangin. Lakas daw ng hangin. <laughs> Kita niyo naman yung forma natin mga kainags, yung forma natin, kita niyo. O, diba? Kita niyo naman. Naku, mainit ma. Ano ba't nilalamig ka pa? Ang init-init.
Hindi ako nilalamig.
Ano?
Ayoko lang malamigan ng likod ko.
Ah, at adjust natin yung upuan. Uh-huh.
Masakit ang likod ko.
Masakit ang likod mo. O, sige. Susi.
Ay, tagay. Nakaano yan ha?
Naka, ay, adjust mo.
Brake.
Sige. Siyempre, sakyan mo to. Ikaw nakakaalam yan eh. Alam mo naman, mahina tayo sa mga technology, mga tik bagong sasakyan, mahina tayo dyan. Alam mo naman tayo, yung mga oldies lang tayo eh. O, yung susi. Parang yung nanay ko dati, yung mga, yung tatay ko dati, nasanay sila sa typewriter, no? Mga hard touch. Tapos nung nauso na yung computer, mga soft touch.
Tapakan mo yung preno.
Abe! Tapos ano na, okay na.
Nawala. Okay na, okay na.
Tapos eh, nung pumindot, nung pinagamit ko sila ng computer, no, yung soft touch, pag pindot ng letter A, prak, brrrr, <laughs> dire-diretso yung letter A. Halos mapuno yung bond paper eh, no? <laughs> Kung sakaling piprint mo, mapuno na yung letter A. So ganun din tayo ngayon mga kainags, ano, medyo syempre, na, na, medyo nahuhuli rin tayo sa mga technology. Ay, hindi pala medyo, talagang nahuhuli. Yan. <laughs> So tara, naku po mga inoon. Mainit ang panahon, grabe init. Ano tayo, magsalamin tayo ngayon, no? Tamang-tama ngayon sa summer tong salamin natin na to. At nako, sombrero natin, ano? Ay, congratulations nga pala sa Oilers, no? Sana mag-champion sila. Yan, nako. Hopefully, cross my finger. This year makuha nila ang N H L Finals.
Open sesame. Yon. Ah! Yan. So si Mahal na Reyna lagi nakatingin sa akin niya pagka nagbubukas ako ng pintuan ng sasakyan niya.
Kasi,
Pati pagsara, nakamonitor sa akin yan.
hindi ka marunong.
<laughs> Pag sinabi niyang, uy, dahan-dahan lang ha, wag mo lalaksan yung pagsara ng pintuan ng sasakyan ko ha. Bago yan. Hmm. Eh pag hininaan ko naman, sasabihin niya, mukhang hindi nakasarado ah. Ulitin niya uli yon. Sasara niya uli. Do-double, do-double check niya kung maganda yung pagkakasara ko o hindi. <laughs> Ganon talaga pagkabago yung sasakyan. Siyempre, ingat na ingat. Hop, nako may mga ano na oh. Mga pollen. Pollen, yung mga bulaklak, yung mga mula sa bulaklak ano, mga allergy na yan, pollen. Hay, ah, mapakihawak mo ng piso mo para mamaya baka makalimutan ko saan ko ilagay yan. Si Mahal na Reyna,
May nananalbos na ron, no?
<laughs> nananalbos ng alin.
Ayun, no?
Ayun, meron na nananalbos. Ano bang, hindi, ano yan eh. Gamot siguro yan, ano?
Ano ba yun?
Ayun, oh, meron na nagtatalbos ng ano ro, no?
Nagtatalbos pa.
Kitang-kita yun, no? Nagtatalbos. <laughs> Para sa Pilipinas lang eh. Pagka, ano, pagka, paano yung pagkapuno ng malunggay? Talbos na rin tayo. <laughs>
Ah, ikaw. <laughs> Ikaw mahilig dun eh.
Yan, no, nga, no, parang, parang Pilipinas na yan. May dala pang bag eh, no? <laughs> Ay, hindi, ibang lahi ito eh. Siguro mga Thailander siguro to, ano, no? Thailander or uh, basta ibang lahi, Asia.
Baka, baka herbal yan.
O baka nga herbal yun, mga kainags, ano? Kasi ano yun eh. Puno yun, siguro yung puno na yun, yung mga dahon. Ano yan eh, uh, herbal, no? O, kasi yung mga, mga alam ko kasi mga kainags, yung mga Thailander, yung mga, minsan yung mga hindi natin kinakain sa Pilipinas, kinakain nila. Parang ganun sa kanila, no? May mga ganun eh, may mga kinikwento sa akin yung mga kasama ko sa trabaho dati na, na nagtrabaho sila sa Medicine Hat sa may Calgary. May mga nakasama sila mga Thailander. Matipid daw sa pagkain ng mga Thailander kasi daw halos lahat ng mga talbos na hindi natin kinakain sa Pilipinas, sa kanila kinakain nila. Kaya nga minsan gusto kong pumunta dyan sa Thailand eh, no? Kasi gusto ko rin kumain ng mga exotic food. Mga ipis, mga ganyan, mga mga palaka, yung mga ganun. Mga ahas, mga ano, mga cobra, mga ganyan eh, no? Gusto ko, gusto ko rin pumunta ng Thailand. Tsaka mura doon, ma, punta tayo Thailand minsan. Mura kasi doon, mura, mura daw ang mga bilihin doon. No? Kung halimbawa Canadian dollar yung pera mo, dadalhin mo doon sa Thailand. Wow, syempre naman mura, no? Kahit naman sa Pilipinas, pag dinala mo yung dolyares mo, eh, di ba? Maganda, ma'am. Marami ka mabibili, no? Sana ganun, ano, yung sweldo mo Canadian dollar tapos yung mga bilihin parang Pinas ano lang, ano, Philippines uh, value lang, ano? Palitan.
Tanungin natin kung ano, kung saan pwedeng iulam yan or saan ba yun, bakit nila kinukuha, no? Para magkaroon tayong idea, tanungin kaya natin. Ba <laughs> Baka paglapit natin doon, magtakbuhan sila.
Hindi, ikaw
Ang bihira.
Mm.
Pero curious lang ako, ano bang puno yun? Gantong puno siguro to, no? Parang ganto yan eh. Ah, siguro habang ano, yung mga puno kasi, yung mga talbos niyan, pag spring, malalambot pa yan eh. Hindi pa magugulang yung mga dahon, baka pwedeng ulamin siguro yun, ano? Katulad nga nung ano eh, yung talbos ng kamoting kahoy, hindi ko nga alam na kinakain pala yun sa Pilipinas, ano? Lately ko na lang nalaman.
Ha?
Yung talbos ng kamoting kahoy. Iba yung talbos ng kamoting baging, ha. Pero sa totoo mga kainags, ano, hindi pa ako nakatikim nung kamo, ano, nung kamoting uh, kahoy, yung talbos niya. Pinakatalbos niya, kinakain pala yon. Pero nung bago ako pumunta ng Canada, alam ko na na kinakain yun. Pero sabi ko nga, nung hindi ko siya kinalakihan talaga na kinakain pala. Pero ngayon alam ko na. Pero curious lang din ako na makain. So baka ganito, pwedeng ulamin, pwedeng ano, baka herbal nga, ano. Ano, tanongin natin, sabihin natin, hi, excuse me. Uh, we are curious about the leaves that you are picking. Uh, where you guys gonna do it? I mean, where you guys gonna, how you, how you, ano, ano ang tawag sa English on?
Use.
How you will, what you gonna do? What you gonna do, what you gonna do? Ang English, ang hirap eh. <laughs>
Huwag ka na magtanong, puta ka na.
Tara na nga, buwisit. Ano ba yan? Ba't, ba't ba napunta ang usapan natin dyan? Hayaan na natin sila dyan. Buwihira. <laughs> Nako, meron nakitang mga magagandang bulaklak si Mahal Arena, mga kainags, ano, fifteen dollars. Ikaw, gusto mo ba? Walang problema. Ayan, no? Bili ka. Gaganda kasi sa mata, eh, no? Yan, ano nga pala mga kainags, ano, bibili nga pala tayo ng ano ngayon, yung kamatis, tsaka yung pepper, kasi tatanim natin doon sa bakuran natin. Di ba? Ganda kasi yung pag may mga halamang gulay ka pag summer dito sa Canada, eh, no? Ano ma? May nagustuhan ka na?
Hindi, orchids yung sa akin.
Ah, orchids. Sige, tara, mamili tayo ng orchids dito kay Mahal Arena. Pero ganda, ganda tingnan, summer na summer na, no? O mga soil, oh. Yan. O, tara dito tayo.
Ano yung sa'yo?
Hindi, ano yan, mga kahoy-kahoy yata yan, eh.
Uy, kahoy sa orchids yata ang ganyan.
Ah, kuha tayo na, kuha ka man ng ano, ng piso, yung piso natin, kuha tayo ng cart. Yan, sige, lagay mo dyan. Bira. Baka sira yung gulong, ha. Testingin muna natin kasi minsan mahirap i... Okay?
Ewan ko sa'yo.
Ay, ayan, oh. Kasi minsan ano eh, yung gulong niya, bungi-bungi, mahirap itakbo. Minsan maingay. Nakakab- <laughs> Nakakabuisit. Ah, sige, sige, let's go. Ang ganda ng ulap, ano? Oh, lalo na doon, ang ganda ng ulap doon, oh. Wow. Mukhang babagsak ang ulan mamaya. Sa bagay, spring pa naman ngayon, eh, no? Talagang normal lang yung bumabagsak ang ulan. So madalas, uh, madalas mag-uulan ngayon.
Which is good naman para sa mga halaman natin at pag sa, sa summer, nako, ang laki ng babayaran natin sa, sa, ano, sa tubig. Kasi nga kailangan natin ng maraming tubig sa summer, sa tagtigang. Nako po, Panginoon. Kaya si Haring Araw, no? Nakasul nakasulpot. Pero doon medyo madilim, oh. Tara, pasok na tayo dito at mapagalitan tayo ni, mapagalitan tayo ni Mahal na Reyna. Hmm. Ano, okay na. Oh, init, grabe. Init sa loob. O, piso mo, ma. Yan, naku, init dito sa loob. Ah. Pero si Mahal na Reyna, nilalamig pa rin, ha? Nilalamig ka pa rin?
Hindi ah, mainit nga pero yung likod ko ang ano.
Ah, oo nga pala, masakit nga pala likod ni Mahal na Reyna kaya.
Paulit-ulit ka naman eh.
Hindi.
Kaya ka ano eh.
Hindi mo naman sinabi kanina masakit ang...
Ay, na ilang beses na masakit likod ko kaya ano, protection sa lamig.
Hindi, sabi mo kanina. Ang sabi mo kanina, kaya ka nag-suot uh, ng sweatshirt kasi nilalamig ka sa laki. Yun ang sabi mo kanina.
Hindi.
O, di ba? Tapos,
Masakit likod ko, malalamigan.
ah, ganun ba?
Kaya ako na ganito.
Anyway. Oh, sige na. Parang umuulan na doon, ma. O, doon banda, oh, parang umuulan na doon. Naku, mukhang babagsak ang ulan nito maya-maya ng konti. Siguro mga two hours, three hours from now, no?
May forecast nga ng ulan.
Pero ang ganda. Ah, may, may forecast ba na ulan ngayon? Yeah. Ganda ng ano talaga natin. Ay, haba ng sasakyan. Limousine pala yun, no?
Mas maganda pala sa camera, no?
Alin? Oo, kasi kitang-kita ng camera talaga yung ano, yung detalye, detailed na detailed talaga sa camera eh.
Yung ulap.
Unlike sa mata ng tao. Siyempre yung mga mata ng tao minsan malabo. Order lang tayo sa ano, Tim Hortons mga kainags. Ano, hindi pa kasi tayo kumakain kanina ng breakfast eh.
Doon ka, doon ka na mag-park sa ano, sa may Winners para bababa na.
Sa Winners na. O sige, mag-park na tayo sa may Winners.
Para bababa na ako.
O, bababa na si Mahal na Reyna habang tayo kumakain. Hmm. Ano tayo mga kainags, oh? Nako, si Mahal na Reyna nandun na. Mm-hmm. Sarap. Mm-hmm. Tapos tinapay. Mm-hmm. Sarap lang. Mm-hmm. Wow. Tignan nyo, oh. Mm. Tapos na tayo. Nako, may namansyahan ko to. Magagalit sa si Mahal na Reyna. Nako, punasan natin to. Nako, patay yari. Yari si inags nito. Teka muna, magbumumog muna ako. Buti na lang meron tayong mga nabiling Listerine, no? Para kung sakaling kumakain tayo rito sa loob ng sasakyan ni Mahal na Reyna, eh meron tayong pangkontra sa amoy na kinain natin. Teka, magbumumog muna ako. Baka may ma-meet up tayong mga subscribers, viewers dito eh, no? Mahirap na. <laughs> Baka pag naamoy nila yung kinain natin, sabihin nila, nabusog na rin kami ah. <laughs> Mumug lang muna ako. Dahan-dahan lang. Yun nga lang pagsara ng pintuan eh, no? Nagagalit na sa akin si Mahal na Reyna eh. Paano pa kaya niya kung makita niya na <laughs> meron tayong ano, meron tayong iniwang pagkain doon.
Idol.
O sir, sir. Ay, basta, salamat sir ha.
Ah, si shoutout mo na lang si ano, Kuya Jason Manalili, Joar Cruz, tsaka Ryan Alberto.
Ano pangalan? Oh, shoutout Ryan Alberto. Tsaka si Jason Manalili.
Jason Manalili, Joar Cruz.
Jo Joan Joar Joar Cruz, shoutout ha.
Joar Cruz. Oh, nag-aantay ng alas sais yun sa upload.
Shoutout din sir ha. Oy, salamat sir ha. Ah, now.
<laughs> Route forty. Sige.
Salamat sir. Thank you, thank you.
Sige, sige.
Yan. <laughs> Natsyempohan tayo ng subscribers natin ano. Mga viewers, oh, shoutout sa kanila lahat oh, sa mga pinapa-shoutout. Thank you very much. Maraming salamat po. Naghihintay kayo sa araw-araw kong pag-upload. Thank you very much. Saktong-sakto pagbaba natin ang sasakyan natin. Sundan natin si Mahal na Reyna rito. Kung napapansin nyo mga kainags, ano, merong mga ano yung mga yun, yun, mga pollen yun, no? Mga pollen. No? Yan, no? Allergy, allergy rin eh. Allergy raw yan, ano? Hanap muna tayo ng basura rito. Ay, ito pala basura. Saktong-sakto. Yan, waste dito. Oh, bumalik si Sir, ano? May papa-shoutout daw. Shoutout kay?
Basti Alberto yan ako.
Oh, shoutout kay Basti Alberto, anak ni Sir. Maraming salamat, Sir.
Okay, sir. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
<laughs> Yan. <laughs> Yan, so nakabili tayong t-shirt mga kainags, ano? Dalawa. Bumalik si ano, bumalik si Sir kasi meron siya yatang kausap. Kinikwento ako na nakita niya ako. Pero siguro yung kausap niya ayaw maniwala sa kanya na nag-meet kami ni Sir.
Sino yan?
Eh bumalik dito para magpa-picture. Para may pakita niya doon sa ano, may pakita niya doon sa <laughs> siguro sa kausap niya na maniwala na nagkita kami.
Sino yan nakita ko?
<laughs> Shoutout sa inyo lahat ha. Thank you.
Yung nakita ko.
Hindi nakakatuwa lang ano. Ha?
Yung nakita ko?
Oh, na-meet up mo rin daw siya rito sa ano eh. Na-meet up mo ba siya rito? Yung subscriber.
Oo, tinanong niya ako.
Tinanong ka niya. Ah, ano ba yung pinapakita natin? Ano ba, ba't ba, ba't ba ako nandito sa mga ganitong bilihin na to? Pambihira. <laughs>
Sino ito?
Bumili ng panregalo si ano, no? Si Mahal na Reyna, may pagregaluhan siya. Ano yan, pambata yan eh, no? Nako, mga ibon, tuwan-tuwa oh. Nako.
Anak ng isang subscriber mo yan.
Anak ba ng subscribers natin yan, no? Salamat ha, thank you. Bango ng ano, parang amoy lavender talaga ma, no? Yung mga bulaklak.
Ayaw.
Bango eh, ayun oh, mabango yun eh. Eto mga kainags, ano, itong bango to eh, itong bulaklak na to, mabango to eh. Meron din tayong punong ganito, alam niyo yung puno natin sa ano, yung puno natin sa backyard, ganito yun eh.
Can you open?
Bango.
Open mo na.
Hmm, bango.
Ayoko niyan mag Eto, oh, mo yan.
Ah, gusto ko yung amoy, oh. Lavender.
Yan, yan, yan.
Oh, galing sa ganyan, ano?
Diba? Galing sa ganyan yan.
Oh, to, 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 to.
Kasi malapit sa ano.
Yan, ayun. <coughs> Excuse me po. Kita nyo, mga bulaklak lang na dumadapo sa sasakyan ni Mahal Arena. Nagagalit na si Mahal Arena eh, no? <laughs> Ayan, ayun, mga <laughs> bulaklak. Eh, paano ba pag nakita niyo yung mga pinagkainan ko dyan? Ako, wag sana makita. Pagalitan ako nito pag naamoy.
Ay, nako po, maraming salamat po. <sighs> Ano, kasya ba sa kanya yan sa regalo mo?
Oo, one year old na ngayon.
Ah, one year old, wow. Nakakatuwa yun pag may baby, no?
And then, pamusod. Hmm, and then, pamusod.
Pamusod, naka naman talaga.
And then, yung iba pa nandun. Ang dami.
Wow, mukhang marami kang regalo. Galante si Mahal na Reyna. Uy, malapit na Father's Day. Regaluhan mo. Gusto ko regaluhan mo ako ng GoPro thirteen, yung mga pang-vlog.
Ay, mahiya ka naman.
O kaya yung microphone na D J I, ganon.
Kapal muks mo talaga, no?
<laughs> Sana yung mga anak ko ganon regalo sa atin sa Father's Day, no?
Ako nga, di mo mabigyan.
Yung D J I na microphone kasi gusto ko yun eh. Ano, pang cellphone or pang GoPro, di ba? Mahal yun eh. No. Dito uli kami sa ano, mga kainags, ano, sa Bricks. Pupunta kami ni Mahal na Reyna sa Bricks kasi sabi niya, ano gagawin natin sa Bricks? Titingin lang. Oh, titingin lang daw.
Titingin.
Titingin lang. Mm-hmm. Yan, dito muna tayo. Ako, dahan-dahan lang pagsarado. Nako, tingnan mo, tingin niya. Oh. Sa mga tingin sa akin yan, yun. Dahan-dahan lang sa pagsara. <laughs> Ano titingnan natin dito, ma?
Wala nga.
Ay, tinatanggal na. Eh, kasi umuulan. Kaya tinanggal na nila yung mga iba rito.
Umuulan, kaya nga.
Hindi, pero nandun pa rin yung mga sopa, ano? Hinayaan kaya nila pagka umuulan. Ayan, no? Konti na lang, ano? Ano? Ano titingnan mo ba?
Yung isa pa.
Ah, sopa. Titingnan ni Mahal na Reyna. Sige, ano sopa yung leather?
Hmm, tsaka yung, yung ano, yung
Ito, ito maganda to, di ba? Leather.
wala, ang dumi.
Ito leather, oh. Ito type ko to, eh, oh. Pure leather din to. Pure leather to. Ganda. Tsaka ang sarap umupo dito, ma. Tingnan mo, oh. Masarap umupo, mga kainags. Oh, grabe. Ah. Alam niyo, relax na relax ka talaga. Grabe, sarap. <sighs> Kaya po, lakas yung lumalakas yung patak ng ulan, ah. Kita niyo yung kalangitan natin, mga kainags. Ano, nako po. Oh. Napatakan yung bunbunan ko. Sakit, ah. Sakit ng patak ng ulan, eh. <laughs> Mas maganda yung leather.
Ang ganda nito.
Ay, pagka ganito kasi upuan natin, sigurado yari na naman sa mga aso natin to pag mga tela.
Hindi, sa baba. Sa baba, papanik yung isa.
Pag mga tela kasi pangit eh.
Ang ganda nito sa baba.
Yari sa mga aso yan eh. Maganda kung walang aso siguro, no? O depende sa aso na sa aso yan kasi aso namin mahilig eh. Mahilig magngat-ngat yun eh. Ayan, oh, kinakubera na nila, no? Kasi nga lumalakas yung ulan. Ayan, kung napapansin nyo, yun, oh, yung ulap natin, ano? Naka. Lakas na siguro ng ulan doon, no? Tara, naka yung bunbunan ko, inaalala ko yung bunbunan ko.
Magkakasakit tayo dito.
Baka magkasakit tayo. Ay, yung mga puti, pagka nakita nila tayong tumatakbo sa ulan, ano, tinatakpan natin yung ulo natin. Tinatawanan nila tayo, ba't daw tinatakpan natin yung ulo natin? Sila kasi parang ano sa kanila, yung baliwala sa kanila, no? Hindi big deal sa kanila yung ulan kahit maulan na sila. Ah, pero sa atin kasi, na-experience na natin sa Pilipinas, nagkakasakit tayo pagka naulanan tayo, naambunan tayo.
Oh, oh, oh.
<sighs> Ano, uwi tayo?
Uwi na, uwi na. Marami pang gagawin.
Oh, let's go, let's go.
Anong oras na?
Marami pa tayong gagawin. Babaklasin ko pa yung, bag, yung lumang kama namin.
Two. Uy, two, ano pa lang, no?
Last dos pa lang.
Two twenty.
Aga natin ng grocery para marami pa tayong magawa eh.
Tara na, mag-ano tayo.
Siyempre naman. <laughs> Ano tayo? Saan tayo?
Tara, uwi na.
Uwi na, sa marami pa tayong gagawin. Ano? Babaklasin kaagad namin yung kama namin luma para yung nabili nating kama rito tsaka yung frame, may kabit na natin as long as soon as possible.
Oh, eto na tayo. Hello, Saya. So, dito tayo sa bahay mga kainags, ano? At syempre, susundin na natin si Mahal na Reyna yung kanyang pinagagawa. Ba, pambihira ka.
Hindi ka marunong umano.
Pambihira ka, hindi ka mag-excuse ah. Gagawin ko na nga yung pinagagawa mo, tatanggalin ko na nga yung luma nating frame na sa kama doon sa kwarto natin at papalit na natin yung bago nating yung kama at yung frame mga kainags, ano.
Ayaw mo, Pia? Ha?
Hanggang ngayon, nandun pa rin sa ano natin.
Parehas ba yan?
Nasa garahe pa rin natin, ano. Ayan, tara. Gawa kasi sa kahoy yung frame natin. Yung ginawa ko siguro mga six years ago na. Hindi pa natin kaya bumili ng ano nung time na yun eh. Ng frame. Kahoy lang. Binuo ko.